Hello, magandang araw mga kanegosyo. Ito yung araw na dumaan ako sa may nagtitinda ng seedlings ng Miracle Katuray. So, tiningnan ko yung mga seedlings niya. Magaganda sila at tinanong ko kung magkano. So, 100 daw yung apat. Kaya bumili ako ng 10 piraso at dinagdagan naman niya ng isa para free daw. So, ganito pala yung seedlings mga kanegosyo, oh. Kaya bumili na lang ako at kinarga ko na sa may kulong-kulong ko na pinagtitindahan ko kasi galing ako sa may school nagtinda ng pritong atay. Kaya dumaan na lang ako. So ito na mga kanegosyo, 7 pieces ito, itatanim ko dun sa may mini farm ko para meron din akong pinagpipitasan kasi inggit na inggit talaga ako kasi diretso itong namumulaklak. Pag nakuhanan mo ngayon, in another day, ay bulaklak na naman. So walang hinto itong namumulaklak mga kanegosyo. Miracle Katuray.